Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your ding notification bell para maging updated kayo if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV. Our vlog for today is paano mo malalaman ang kanyang tunay na intensyon sa'yo. Sa number one is, dito mo malalaman ang kanyang tunay na intensyon, ha? Selfless siya, hindi selfish. What does it mean mga peeps, ha? Selfless siya, which means na mas inuuna ka niya kaysa sa sarili niya. Kung for example mga pips ha, na inuuna ka niya kaysa sa sarili niya, kahit na may work siya or kahit gaano siya kabisi mga pips ha, magbibigay at magbibigay ng time yang kachat mo, mapababae ba yan o lalaki, magbibigay at magbibigay yan ng time mga pips ha, kapag seryoso yan sa'yo. Number two is, hindi ka niya pinipilit sa ayaw mong gawin. So, ito na, dito na papasok yung mga nude na picture, charot, <laughs> yung mga video call, mga sex on cam, mga ganun-ganon. So, dito na papasok mga pips ha, kung talagang seryoso yung kachat mo or kung talagang tunay or kung talagang, talagang totoo yung, yung pinapapa-feel niya sa'yo, kung talagang totoo yung intensyon niya sa'yo is hindi ka niya pinipilit or never, never, as in never mga pips ha, never yang mag-attempt na mag-send or manghingi sa'yo ng mga nude na photos. Alam nyo yan mga pips ha. Kasi madami, as in madami akong viewer <laughs> na nagtatanong about sa ganito, kung seryoso ba yung afam na ganyan. So, it's a big X mga pips ha. Kasi nga, marami akong mga naging experience na ganyang klaseng afam mga pips. Sana ko, sa four years ba naman na pakikipag-chat ko, charot. <laughs> Yun mga pips, ha, tandaan nyo, kapag ang kachat mo, mapababae or mapalalaki, kapag hiningan ka ng nude, ng nude na photos or ng picture or makipag-video sex on cam, kasi nga ganito, dapat ganito na may intimate kayo through L D R. Nako! Wag na wag kang maniwala mga pips ha, kasi baka nga send now, Tulfo later. <laughs> Charot lang. So number three is, bukang bibig niya palagi ang future nyo. So, dito mo malalaman kapag talagang ready na mag-settle down yung kachat mo or ready na talaga na to build a family, ganon, ganon. So, bukang bibig niya palagi yung future niyo mga pips ha, hindi yung hotdog niya. <laughs> Charot. Yummy hotdog, my tummy. Charot lang. Hindi niya bukang bibig yung hotdog niya or mga anong klaseng picture ba yan na mapa-sexy or kahit ano mga pips basta nakahubad. Hindi niya bukang bibig yan ha. Yung bukang bibig niya is yung future niyong dalawa. So doon mo malalaman mga pips ha na seryoso talaga siya, na kumbaga pure yung intention niya sa'yo. Let's proceed na sa number four. Ito ang pinaka-importante sa lahat mga pips ha. Ngayon ko lang to isi-share mga pips ha, as in ngayon lang sa two years na pag-vlog ko. <laughs> Charot. Ngayon ko lang talaga isi-share mga pips ha. Kasi ngayon ko lang din naalala. Ewan ko ba, di ko siya na-share dati. Number four is, pure yung intention niya sa'yo kung nagfo-focus siya sa puso mo, hindi sa katawan mo. So, dito na, dito na mga pips ha, na wala siyang pakialam mga pips. Mapa-chubby, mapa-sexy, mapa-skinny. Skinny or sexy, <laughs> isa lang yun. Basta wala siyang pakialam mga pips, ma- ma- maganda ka man or pangit ka man. Hindi, wala namang pangit sa mundo. Depende lang talaga sa, nga, sa mga taong mapanghusga, alam niyo na. So, ito yun mga pips ha. Nagpupo, nagfo-focus siya kung to win your heart mga pips ha. Kung paano makuha yung loob mo. Hindi yung, yung palaging sinasabi niya sa'yo na about sa katawan mo. Wala siyang pakialam doon mga pips ha. Kung talagang pure yung intention niya sa'yo. So, red flag ha. Again, red flag. Paulit-ulit ko ito sinasabi. Kapag yung kachat mo is palaging ini-insist or palaging kina-compliment yung katawan mo, naku, kabahan ka na, charot. <laughs> Number five, sa last na tayo mga pips, may pakialam siya or grabe siyang mag-care sa nararamdaman mo or sa feelings mo. So, dito mo malalaman mga pips ha, kung talagang pure yung intention niya sa'yo, kung ano ba talaga yung tunay niyang intention kapag may pakialam siya sa nararamdaman mo. Kapag malungkot ka, malungkot din siya, gumagawa siya ng paraan para sumaya ka. Or kapag galit ka sa kanya, nafe-feel niya yon, so nag-a-approach siya na ganito, ganito, ganyan. So yun mga pips, dun mo malalaman na talaga seryoso siya sa'yo or talaga pure yung intention niya sa'yo kapag may pakialam sa nararamdaman mo. Yung mga kachat na walang pakialam sa'yo, naku, let go. <laughs> Charot. Let go mo na yan, girl. Huwag kang magpakamartir kasi madami pang may itlog. Charot. <laughs> So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kat and I'm now signing off.